Paano kung ang pinakamayamang araw ng taon ay hindi pala sa iyong kaarawan o sa araw ng sweldo kundi sa August 8? At paano kung sa isang gabi lamang bumukas ang isang lihim na pintuan ng uniberso na para lamang sa mga matatapang, nakaayon, at espiritual na handa upang tahakin ito? Hindi ito basta isang petsa. Hindi rin ito pamahiin. Ito ay isang cosmic na sandali, isang banal na portal na kilala bilang walo paghahati walo, kung kailan ang kasaganaan ay hindi lang tumutulo, kundi umaapaw. Pero ito ang katotohanan. Karamihan sa mga tao ay matutulog lang habang nangyayari ito. Dadaanan lang nila ang mga senyales. Sasabihin nilang bahala na at mamimiss ang pagkakataong sana'y naging simula ng bagong buhay. Huwag kang maging isa sa kanila. Dahil ang August 8 ay hindi lang numero. Isa itong panawagan. At kung tutugon ka gamit ang tamang aksyon, hindi lang pera ang lalapit sa'yo, kundi ang isang bersyon ng iyong sarili na noon pa man ay nakatakdang yumaman. Sa Pilipinas, matagal na nating pinaniniwalaan na mahalaga ang tamang timing. Hindi lang sa buhay, kundi pati sa espiritu. Mula sa pagtatanim ng palay hanggang sa pagsisindi ng kandila para sa ating mga ninuno. Hindi tayo basta kumikilos. Hinahanap natin ang tamang sandali. At sa August 8, dumarating ang sandaling iyon. Sa iba't ibang sinaunang tradisyon, mga aral ng mistisismo, at maging sa makabagong energy practices, ang walo paghahati walo ay kilala bilang portal ng kasaganaan. Hindi ito yung mababaw na uri ng yaman, kundi yung kayang baguhin ang buhay. Yung kayang magbayad ng utang, magbukas ng tahanan, magpakain ng pamilya, at ibalik ang dignidad. Pero ito ang lihim na hindi alam ng karamihan. Hindi mo lang basta hinihiling ang yaman tuwing August 8. Pinaghahandaan ito. Inaayon mo ang sarili mo rito. Ginagawa mo ang isang sagradong kilos na siyang nagbubukas ng daloy. Ang video na ito ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa layunin, aksyon, at pagbibigay galang sa enerhiyang matagal nang naghihintay sa'yo. Kahit matagal ka nang nahihirapan. Kahit pakiramdam mo ay walang gumagana. Kahit parang kinalimutan ka na ng universo. Ang August 8 ang iyong reset button. At kapag naunawaan mo kung paano ito gamitin, hindi mo na muling titingnan ang kasaganaan sa dati nitong anyo. Ano ang ginagawang espesyal ang August 8? Para tunay mong maunawaan ang kapangyarihan ng August 8, kailangan mo munang maunawaan ang isang sagradong katotohanan. May dalang enerhiya ang mga numero. Katulad ng mga pangalan, panalangin o simbolo ng ating mga ninuno.
Ang ilang numero ay hindi lang basta bilang. Sila ay espiritual na dalas. At sa halos lahat ng mistikong tradisyon, mula sa sinaunang Egypt, Silangang Asya, hanggang sa makabagong metaphysics, ang bilang na 8 ay may banal na panginginig ng enerhiya. Ito ang bilang ng infinity. Isang walang putol na loop. Walang katapusang daloy. Ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap. Ng pag-angat, pagbagsak at muling pag-angat. Ito ang bilang ng kasaganaan. Hindi pansamantalang yaman, kundi tuloy-tuloy na pag-unlad. Isang uri ng kayamanan na hindi lang bumubusog sa pitaka, kundi nagpapagaling ng kaluluwa, bumubuo ng pamilya, at nagpapalawak ng tadhana. Ngayon ilagay ang dalawang walo sa tabi ng isa't isa. Iyan ang 8 paghahati 8, August 8. Pero mas malalim pa ito. Sa spiritual astrology at cosmic energy studies, kilala ang August 8 bilang Lion's Gate Portal. Isang makapangyarihang celestial alignment kung kailan sumisikat ang bituin na Sirius, kilala bilang spiritual sun, at umaayon sa Earth at Orion's Belt. Ang pagkakahanay na ito ay bumubukas ng isang direktang enerhiyang pintuan sa pagitan ng langit at lupa. Isang portal kung saan ang mga intensyon ay mas mabilis natutupad, ang pagpapagaling ay mas malalim. At ang mga espiritual na tagumpay ay mas madaling maabot kaysa sa anumang ibang panahon ng taon. At ito ang pinakamakapangyarihang bahagi para sa ating mga Pilipino. Sa ating kultura, likas tayong sensitibo sa petsa, senyales, at tamang panahon. Mula sa mga pamahiin hanggang sa panalangin. Hindi natin binabalewala ang mga palatandaan, tinutugunan natin ang mga ito. Kaya kapag may isang cosmic gate na gaya ng 8 paghahati, 8 na bumubukas, hindi lang natin ito pinapanood. Nakikiisa tayo. Dahil ang petsang ito ay hindi lang para pag-aralan. Ito ay para kumilos. At sa susunod na bahagi, malalaman mo kung bakit maraming tao, kahit yung naniniwala sa enerhiya, ay nananatiling nakaipit. At kung paano mo maiiwasan ang kaparehong kapalaran sa darating na August 8. Bakit maraming tao ang nananatiling harang at paano ito maiiwasan? Narito ang isang masakit na katotohanan na ayaw aminin ng karamihan. Hindi dahil hindi sila pinagpapala, kundi dahil hindi pa sila handang tumanggap ng biyaya. Taon-taon, dumarating ang August 8 na parang isang banal na regalo. Pero para sa marami, dumadaan lang ito na parang wala. Bakit? Dahil ang enerhiya ay hindi lang tumutugon sa pangangailangan mo. Tumutugon ito sa kalagayan mo. Pwede kang magdasal gabi-gabi. Pwede kang magsindi ng kandila, magsulat ng affirmations, at sumubok ng ritual. Pero kung ang enerhiya mo ay nababalot pa rin ng takot, galit, kawalan ng pag-asa, o pagdududa sa sarili, hindi mananatili ang yaman. Isipin mo ito. Isipin ang kasaganaan bilang isang ilog. Gusto nitong dumaloy sa iyo, natural, makapangyarihan, at walang katapusan. Pero kung ang emosyonal at espiritual mong espasyo ay puno ng kalat, Kung ang tahanan mo ay mabigat sa nakatenggang enerhiya, kung ang puso mo ay bitbit pa rin ang mga luma at tahimik na sugat, mababara ang ilog na yan. Ikot ito. Hihinto. At mas masaklap, dadaloy ito sa iba na mas bukas. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong laging nagsusumikap pero hindi umaangat. Tumanggap ng pera pero agad nawawala. Nakakatanggap ng biyaya pero mabilis ding nauubos. Pero heto ang magandang balita. Ang unang hakbang ay kamalayan. At sa ating kulturang Pilipino, malalim ang ugat natin sa espiritual na paglilinis. Mula sa paglilinis ng bahay hanggang sa pag-aalay. Alam natin na ang pera ay hindi lang material. Ito ay enerhiya. Kailangan nito ng malinaw na espasyo. Isang mapayapang daungan. Isang sagradong paanyaya. At yan mismo ang susunod na bahagi ng ritual na ito. Dahil bago ka gumawa ng anuman sa August 8, kailangan mong maghanda. Kailangan mong maglinis, hindi lang ng iyong tahanan, kundi pati ng iyong isipan, emosyon, at espiritual na espasyo. Diyan nagsisimula ang tunay na pagmamanifest. Hindi sa paghingi, kundi sa pagiging taong kayang tumanggap ng walang harang. Kaya ngayon, simulan na natin ang paghahanda. Ang paghahanda sa ritual, paano iaalin ang iyong sarili para sa August 8. Bago ka mapuno ng uniberso ng kasaganaan, kailangan mo munang lumikha ng espasyo para dito. Ito ang parte na madalas nilalaktawan ng karamihan. Nagmamadali silang gawin ang ritual nang hindi nauunawaan na kung ano ang daladala mo papasok sa ritual ay nagiging bahagi rin ng resulta. Kaya dito tayo magsisimula. Sa paghahanda. At hindi lang pisikal, kundi emosyonal, enerhetiko, at espiritual. Narito kung paano tunay na maghanda para sa August 8. Linisin ang iyong espasyo na para bang may bisitang darating. Sa ating kultura, lagi tayong naglilinis ng bahay bago ang pista, binyag o kaarawan. Bakit? Dahil alam natin na ang enerhiya ay totoo at pumapasok ito sa lugar na maayos at bukas sa pagtanggap. Sa gabi ng August 7, gawin ang buong paglilinis ng iyong espasyo. Walisin ang sahig, lalo na sa may pintuan. Punasan ang mga mesa, sulok at bintana. Magsindi ng insenso o palo santo kung meron. Buksan ang mga bintana para makalabas ang luma at mabigat na hangin. Magpatugtog ng malumanay na instrumental o dasal sa background. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagdaloy ng enerhiya. Kahit maliit lang ang tirahan mo, tratuhin ito bilang isang banal na lugar.
Dahil para sa ritual na ito, ito nga iyon. Linisin rin ang iyong sarili. Ikaw ang sisidlan. Mahalaga ang enerhiya mo gaya ng paligid mo. Sa umaga ng August 8, maligo ng cleansing bath o shower. Maglagay ng asin sa tubig, sea salt o rock salt. Habang naliligo, banggitin ang mga salitang tulad ng "Pinalalaya ko ang lahat ng takot, pagdududa, at harang. Binubuksan ko ang sarili ko upang tanggapin ang biyayang matagal nang para sa akin sa banal na oras." Magsuot ng mga damit na mapusyaw ang kulay. Puti, cream, o light blue, anumang kulay na sariwa, malinis, at may lakas. Ihanda ang mga gamit sa ritual. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Kailangan mo lang ng intensyon at ilang simpleng bagay. Puti o white na kandila para sa linaw at kapayapaan. Isang baso ng malinis na tubig para sa vibrasyon. Dahon ng laurel o bay leaf, gamit sa maraming tradisyong Pilipino para sa kasaganaan. Maliit na mangkok ng asin para sa purification. Malinis na papel at panulat. Optional, barya, kristal, o anumang sumisimbolo ng yaman para sa iyo. Ilagay ang lahat ng ito sa isang malinis na lugar, isang mesa, altar, o sulok. Ito na ang magiging sentro ng iyong ritual. Patahimikin ang ingay. I-off ang mga distraction. Ilagay sa silent ang telepono. Sabihan ang pamilya na kailangan mo ng tahimik na oras. Ito ay isang sagradong appointment. Tratuhin ito bilang isang personal na panata. Ikaw lang at ang mas mataas na puwersang nais kang pagpalain. Kapag natapos mo na ang paghahandang ito, mararamdaman mo ang isang banayad na pagbabago. Parang lumambot ang hangin sa paligid at may malakas na enerhiya na papalapit. Dahil totoo ito. At ngayong handa ka na, papasok na tayo sa pinakapuso ng lahat. Ang ritual ng August 8. Ang ritual ng August 8, step by step na gabay para mag-manifest ng kayamanan. Ito ay hindi lang basta ritual. Ito ay isang banal na kasunduan sa pagitan mo at ng universo. Sa pagitan ng iyong kasalukuyang sarili at ng bersyon mo na namumuhay na sa kasaganaan. At sa August 8, bumubukas ang pintuan sa pagitan ng dalawang iyon. Ngayon na malinis na ang iyong espasyo. Ngayon na bukas na ang iyong puso. Panahon na para isagawa ang ritual. Hakbang isa, ihanda ang atmosfera. Pumili ng tahimik na oras, mas maganda kung gabi, sa ilalim ng enerhiya ng 8 paghahati 8. Patayin ang malalakas na ilaw. Sindihan ang puting kandila at ilagay ito sa gitna ng iyong ritual space. Hayaan mong ipaalala sa iyo ng apoy ang iyong sariling kapangyarihan, kalmado, matatag, at puno ng potensyal. Huminga ng malalim ng ilang beses. Maramdaman ang pag-relax ng katawan. Maramdaman ang pag-settle ng iyong enerhiya. Ikaw ay ligtas. Ikaw ay suportado. Nasa sagradong espasyo ka na ngayon. Hakbang dalawa, hawakan ang baso ng tubig. Kunin ang baso ng malinis na tubig.
Ito ang sasalo ng iyong intensyon, parang likidong panalangin. Tingnan mo ito. Titigan mo talaga. Sabihin ng malakas: Nagsasalita ako ng may katotohanan. Nagsasalita ako ng may pagmamahal. Tinatanggap ng tubig na ito ang aking hangarin. Habang iniinom ko ito, dumadaloy ang kasaganaan sa aking buhay. Uminom ng isang higop. Damang-dama. Ito ay simbolo, iniinom mo ang kasaganaan. Ilagay ang natitirang tubig sa tabi ng kandila. Hakbang 3, isulat ang iyong pahayag ng kasaganaan. Kunin ang papel at panulat. Sa taas, isulat sa malalaking letra: August 8, handa ni akong tumanggap. Pagkatapos, isulat sa ilalim ang 5 partikular na bagay na nais mong matanggap. Maging malinaw. Maging tapat. Maging matapang. Mga halimbawa: 50,000 para mabayaran ang utang i. Matatag na kita online i. Araw-araw na kapayapaan sa bahay di. Di inaasahang biyayang pinansyal i. Disiplina upang mag-ipon at palagin ang pera. Pagkatapos, tiklupin ang papel ng 3 beses. Ilagay ito sa ilalim ng asin o sa tabi ng kandila. Hakbang 4, sunugin ang dahon ng laurel o hawakan ito. Kung ligtas, pwedeng dahan-dahang sunugin ang dahon habang binibigkas ang hangarin. Kung hindi, hawakan ito sa pagitan ng iyong mga palad at pumikit. Sabihin ng malakas: Habang nagbabago ang dahon na ito, nagbabago rin ang aking buhay. Pinalalaya ko ang takot. Tinatanggap ko ang daloy. Nagtitiwala ako sa proseso. Isipin ang buhay mo na punong kasaganaan, hindi lang pera, kundi oras, kalayaan, seguridad at saya. Damang-dama mo ito. Kahit saglit lang, maniwala kang iyo na ito. Hakbang 5, isara gamit ang pasasalamat at liwanag. Umupo sa katahimikan ng ilang minuto. Pagkatapos, sabihin: Salamat, Universo, sa pakikinig sa akin. Hindi ako humahabol. Ako ay umaakit. Ang para sa akin ay dumadaloy ng madali, sagana, at mapayapa. At ganoon nga. Patayin ang kandila ng may intensyon. Damang-dama mo na tapos na ang ritual, hindi minadali, kundi ginalang. Opsyonal na huling hakbang, matulog na malapit sa papel. Ilagay ang isinulat mong listahan sa ilalim ng iyong unan o sa altar magdamag. Pinapanatili nito ang vibrasyon habang ikaw ay natutulog. Hinahayaan ng iyong subconscious na yakapin ang enerhiya kahit tapos na ang ritual. At ayan na. Isinagawa mo na ang isa sa pinakamakapangyarihang ritual ng kasaganaan para sa buong taon. Sa pinakatamang panahon, sa ilalim ng 8 paghahati 8 portal. Pero ang tanong, ano ang susunod? Iyan ang tatalakayin natin sa susunod na bahagi. Pagkatapos ng ritual, ano ang aasahan at paano tumanggap? Ginawa mo na ang parte mo. Nagpakita ka ng may presensya, intensyon, at espiritual na tapang.
Ngayon ay dumarating ang bahagi na tila simple pero mahirap para sa marami. Ang payagang tumanggap. Dahil ang totoo, hindi mabagal ang uniberso. Ito ay eksakto. Pagkatapos mong gawin ang ritual, gumagalaw na ang enerhiya. Hindi laging sa paraang inaasahan mo, pero palaging sa paraang kailangan mo. Narito ang ilang bagay na maaaring mapansin mo sa mga araw at linggo pagkatapos ng August 8. Isa, hindi inaasahang paggalaw. Biglang may mangyayaring pagbabago. May matagal ng bayad na sa wakas ay dumarating. May bagong oportunidad na lilitaw. May taong mag-aalok ng tulong o magbubukas ng pinto. Hindi ito tsamba. Ito ay patunay na gumagana ang enerhiya mo. Dalawa. Pag-angat ng emosyon. Maaaring maging emosyonal ka kahit hindi mo alam kung bakit. Maaaring bumalik ang lumang alaala. Maaaring gusto mong umiyak, maglinis, o magpahinga ng malalim. Ito ay pagpapakawala ng panloob na pagtutol. Hayaan mo lang. Huwag labanan. Bahagi ito ng realignment mo. Tatlo, mga senyales at pagkakataon. Magsisimula kang makakita ng pauli-ulit na numero, tulad ng 888, 11 oras 11 minuto, 555. Biglaang mga oportunidad. Mga estranghero na nagsasabi ng tila mensaheng para sa'yo. Mga panaginip na puno ng simbolo o kaliwanagan. Huwag mo silang baliwalain. Ito ang wika ng espiritu. Apat, mas malinaw na desisyon. Minsan, pagkatapos ng ganitong ritual, bigla kang makakaramdam ng lakas ng loob. Para magsimula ng bago, iwan ang nakakalason o subukan ang isang panganib. Hindi ito kapritso. Ito ay intuition mo na ngayon ay mas malinaw at mas makapangyarihan. Sundin mo ito. Dahil ang enerhiya ay hindi lang para humatak. Ito rin ay para sa pag-aayon. 5. Pagbabago sa iyong aura. Ito ay banayad pero makapangyarihan. Mapapansin ng iba na iba ang dating mo. Mas magaan kang maglakad. Mas kumpiyansa ka sa iyong pananalita. Ang pera ay magsisimulang tumugon sa enerhiya mo, hindi lang sa iyong pagsisikap. Magsisimula kang makatanggap ng maliliit na biyaya. Diskwento, regalo, natipid na pera, mapayapang sandali. Patunay ito na nagiging magnet ka na ng kasaganaan. Pero ito ang pinakaimportanteng paalala. Huwag kang humabol. Huwag kang maobses. Huwag pilitin. Ang ritual ay hindi tungkol sa pagkontrol. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. Kaya pagkatapos ng August 8, mamuhay na parang tapos na. Ngumiti. Magpasalamat. Gumawa ng maliliit na inspired na hakbang araw-araw, gaano man ito kasimple. Dahil kapag nagtagpo ang enerhiya at paniniwala, kahit ang ordinaryong araw ay nagiging milagro. Mga pahayag at afirmasyon para patatagin ang iyong kasaganaan. Ang salita ay may kapangyarihan.
At dito sa Pilipinas, malalim ang pagkakaunawa natin dito. Ang ating mga ninuno ay pinagpapala ang kanilang tahanan sa pamamagitan ng panalangin. Ang ating matatanda ay bumubulong ng dasal sa mga bagong silang na sanggol. At kahit sa gitna ng hirap, sinasabi natin, "May awa ang Diyos." Dahil alam nating matagal na. Ang iyong binibigkas ay siyang iyong matatanggap. Kaya pagkatapos mong gawin ang ritual ng August 8, huwag ka lang basta maghintay. Magsalita. Magpahayag. Mag-affirm. Dahil ang iyong tinig ay isang kasangkapan ng paglikha. At habang mas madalas mong inuulit ang iyong katotohanan, mas inaayos ng uniberso ang sarili nito upang ipakita iyon sa realidad. Narito ang iyong mga post-ritual na affirmations. Ulitin ito araw-araw sa loob ng 8 araw, mula August 8 hanggang August 15. Sabihin ito ng malakas, may damdamin, may pananampalataya, at may buong puso. Afirmasyon sa umaga, sabihin pagkagising. Ngayon, umaayon ako sa kayamanan, kapayapaan, at banal na oportunidad. Lahat ng kailangan ko ay nasa daan na patungo sa akin. Tinatanggap ko ang mga biyaya ng madali, may kagalakan, at walang guilt. Ako ay magneto ng mga himala at kayamanan. Ang araw na ito ay banal. Ang buhay na ito ay pinagpala. Namumuhay ako sa kasaganaan. Pahayag sa gabi, sabihin bago matulog. Salamat sa mga biyayang natanggap ko ngayon, kita man o hindi. Ako'y nagpapahinga ng may kaalaman na ang kayamanan ay papalapit na. Pinapatawad ko ang lahat ng kakulangan, takot, at pagdududa. Pinipili kong maging malaya. Hindi na ako naghihintay. Ako ay namumuhay na sa kasaganaan. Ang bukas ay magdadala pa ng mas maraming dahilan para magtiwala. Optional, afirmasyon para sa pamilya o mga anak. Kung nais ibahagi sa sambahayan o grupo. Kami ay tahanang pinagpala. Kami ay ginagabayan. Kami ay ligtas. Ang pera ay dumadaloy sa amin mula sa inaasahan at hindi inaasahang paraan. Tinatanggap namin ang kasaganaan ng may kababaang loob, layunin at kagalakan. Ito ay hindi basta mga salita. Ito ay mga vibrational codes. Sa bawat pagbigkas mo nito, pinapalakas mo ang iyong frequency ng kasaganaan. Inaayon mo ang sarili mo sa enerhiya ng 8 paghahati 8, kahit lampas na sa araw na yon. Kaya sabihin mo ito mula sa puso. Sabihin sa sariling wika kung mas malakas ang dating sayo. Ibulong mo. Isulat mo. Awitin mo. Huwag mo lang hayaang ang katahimikan ang magnakaw ng iyong kasaganaan. Dahil sa ating kultura at sa buong kalawakan, ang iyong tinig ay banal. At ang iyong katotohanan ay nararapat umalingawngaw hanggang sa hinaharap.
Pangwakas na pagninilay at panawagan sa aksyon. Ngayon, alam mo na. Ngayon, nakita mo na ang hindi napapansin ng karamihan. Ang August 8 ay hindi basta araw lang sa kalendaryo. Ito ay isang cosmic na paanyaya, isinulat sa liwanag, enerhiya, at sinaunang karunungan. At ang totoo, hindi ka napunta sa video na ito dahil sa aksidente. Hindi ka nadapa rito dahil sa tsamba. Ikaw ay ginabayan dahil handa na ang iyong espiritu. Dahil kahit nakalimot ang isip mo, naaalala pa rin ng kaluluwa mo kung paano ang mabuhay ng nakaayon. Ang kayamanan ay hindi lang tungkol sa pagsusumikap. Hindi lang ito tungkol sa hustle, swerte, o koneksyon. Ang kayamanan ay enerhiya. At ang enerhiya ay tumutugon sa mga taong handa, bukas, at naniniwala. Kahit wala pa silang nakikitang ebidensya. Nilinis mo na ang iyong espasyo. Nilinis mo na ang iyong espiritu. Ipinahayag mo na ang iyong katotohanan. Ginawa mo na ang bagay na kakaunti lamang ang may lakas ng loob gawin. Pumili kang tumanggap. At dito nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Kaya ito na ang susunod mong hakbang. Mamuhay na parang iyo na. Ngumiti na parang alam mong may biyayang parating. Magbigay na parang hindi ka kailanman maubusan. Lumakad na parang nasa panahon ka na ng iyong kasaganaan. Dahil naroon ka na. At kapag pumasok ang pagdududa, alalahanin ito. Ang mga binhi na itinanim mo noong August 8 ay nagsimula ng gumalaw. At wala nang makakapigil sa anihan na inihanda ng langit. Hindi kahit ikaw. Kaya magpatuloy na may pananampalataya. May kalmadong kumpiyansa. May mapagkumbabang lakas. Hayaang ang iyong kasaganaan ay maging isang tahimik na rebolusyon. Hindi para sa ego, kundi para sa pagpapagaling. Para sa pamilya mo. Para sa kinabukasan mo. Dahil ang lahat ng ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kung sino ka na ngayon. Ngayon, ikaw na ang magpasya. Mamumuhay ka ba na parang iyo na ito? O hihintayin mo pa ang mas maraming senyales? Gayong narito na ang mismong senyales. Ang pagpili ay nasa mga kamay mo na.